Hari ng Tondo.
Ah, ano yun? Sabi lalakad. Sinong nagsabing pumasok sa teritoryo ko?
Sige, lakad ka, di, lakad, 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 lakad ka lang. Sige. Sino nagsabi sa inyo pumasok kayo sa teritoryo ko?
Sino nagsabing pumasok kayo sa teritoryo ko?
<laughs> Tapos lakad ka.
Lakad, tuloy. Ano hindi na kami? Akin ang lupang ito.
Hindi, kay Asiong.
Oh, lingon! Lingon pa ganun. Tingin ka sa kanya.
Ang lupang ito.
Hindi, kay Asiong.
Ang lupang ito.
Hindi, kay Asiong.
Oh, nagsasalita pa siya.
Akin ang lupang ito.
Hindi, kay Asiong.
Tingin ka. Lapit ka. Hindi, lumapit ka. Hindi ka kita eh. 1, 2, ge, ge. Hindi. Sige. Ulitin mo, sige. Sige, skip, sige, isa pa. Yung ano, sige, tutok mo. Sige, bigyan mo ng baril. Lakad ka. Atak. Isa pa, maliit po na yan.
Wala namang bala yan.
Okay, pitik mo. Sige, sige, hindi la. Sige. Tapos lakad nyo dito. Takbo. Takbo ka dyan. O, saksak mo. Sige, 1, 2, 3. Baba, ibaba mo muna. O, teka lang, o, teka lang, o. Tapos bitin nyo, lakad nyo sa akin. Lakad nyo sa akin. Okay.
Hindi nakaayos. Oh, hindi nakaayos eh.
Okay, barin mo.
Baril to?
Doon oh, doon oh, sa puno.
Wow. Masaya, masaya.
Panalo si Asiong.
<laughs> Masaya, masaya. Ngiti ka.
Nakaganon eh.
Yung malaking tatawa, tatawa. Bigyan niyo yung baril. Oh.
Palakpakan.
Woo! Palakpak. Woo! Ganun. Tutok mo sa kanila. Oh, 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 oh.
Sige, bili kayo.
Okay.
Uy, magkatama kayo.
Sige, isa pa, sige, ganun. Sige.
Uy,
Lapit ka dito, lapit. Dito, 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 dito.
Ikaw naman. Party.
Dito, dito.
Ikaw di naman ikaw naman naatras.
Dito kayo banda kay James, kay banda James. Paikot, ikot, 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 paikot kayo.
Ikaw naman naatras.
Mag-ikotan kayo, ikotan.
Ngiti yun.
Uy,
Huwag kayo nakangiti, huwag kayo nakangiti.
<laughs>
Oh, balik kayo dito rin.
matamaan ka sa kamay niya.
Jay, balik kayo dito, Jay.
Oh, teka, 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 teka.
Oh, dito.
Teka, oh, teka. Balik ka lang, lang. Teka, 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 teka.
Nakatakot.
Hindi, mukhang
Ha?
Sige.
Nakatakot ba kayo?
hindi galit eh.
Sige, mukha mo.
Galit yung sis eh.
Balikan mo.
Dito ka. Oh, game.
Ay, sure.
Uy, mabaon
Sino?
Sige, isa pa, isa pa. 2, 3, game.
Putik yan eh.
Oh, Coach Lin. Yeah.
So, I mean, nakatakot yung
Paikot,
Magsasaka tayo!
website eh.
paikot, paikot. Ikot.
Totoo na na. Uy, kamay. Party-party ka eh.
1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3, sige, ganun.
Asyong!
Asyong! Asyong!
Hindi. Sige.
Asyong!
Asyong!
Ah!
Masyadong
Hindi ko nakikita.
Tumuhod pa yung kamay.
Asyong, asyong ah. Oh. 1, 1, 2, 3. Yan.
Asyong! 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 Asyong!
<laughs>
Asyong! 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 Is.
Galaw-galawin mo rin.
Ganun o.
Game. Okay, sak mo. Style.
Kusok, kusok, be.
Game, huwag kang ngiti. 1, 2, 3. Tapos, susunod kami siya ng pag ano, no?
Ah.
Oh, okay. Okay. Uppercut, uppercut. Ah!
Napula.
<laughs> Ganun. Ganun mo.
Kaya yan, kaya yan.
Ito muna lagay. Oh, 1, 2, 3.
Nakaganyan eh.
Na. Huwag ka titingin.
Hindi, huwag ka titingin. Galaw.
Okay, bulong na.
Galaw.
Hindi pa ba yan nadidispatcha?
Sige, oh, sige. 1.
Babagalan ko lang ba?
Oh. Sige.
Parang gago.
Talaga wala kang kwenta. Tatambay ka na lang habang buhay.
Wow!
Just, yuko, yuko. Angat ulit ulo. Angat ulit, tapos yuko.
Please, magkano na bigay sa'yo nila Burnok? Magkano na?
2, 3. Nanginginig.
Nandiyan sila dyan, me.
Sino nung alak?
Son, nandiyan sila dyan, me.
Tingin. Tapos tingin ka. Sa...
Labi na kay tamis, ngiting nakakabighani, langit at ginhawang ikaw ay makapiling sinta. O aking paloma, buhay ko at ligaya, lumipad kang muli at hanapin ang ating pag-ibig.
Ano? Tutok mo sa akin. Tutok niyo muna. Bang.